Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatid, kumusta ang iyong mga sala sa buwan ng Ramadan? Hindi ba maraming beses ka nang nangako, nagpanata sa iyong sarili na ako ay magbalik loob na sa Allah at ako ay magdadasal na ng kompleto. Isagawa ko na ang aking mga sala ng kompleto sa buwan ng Ramadan. Kung tutuusin, dapat ginawa mo na ito wala pang Ramadan. Subalit, sa panahon na ito, sa mga araw na ito, sa bawat araw ng Ramadan, ito ay pagkakataon, kapatid, na palakasin mo ang connection mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam mo ba na ang number one na connection ng tao sa kanyang tagapaglikha ay ang sala? Tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-ahdu alladhi baynana wa baynahumus salah, faman tarakaha faqad kafar. Ang tanging namamagitan sa atin at sila ng mga hindi Muslim ay ang pagdadasal, ang sala. Sino man ang iwanan niya ang sala, faqad kafar, katiyakan siya ay nagtakwil ng paniniwala. Kung kaya't kapatid sa Islam, nangako ka na na ikaw ay maging matuwid na Muslim. Nangako ka na na kukumpletohin mo ang iyong mga sala. Subalit bakit ganon? Sa umpisa ng Ramadan ay malakas ang iyong ang iyong pagdadasal. Nakukumpleto mo ang iyong pagdarasal. Subalit habang tumatagal ang Ramadan, minsan on and off ang ating pagdadasal. Minsan kumpleto ang ating mga sala. Minsan kulang-kulang ang ating mga sala. Ito ay tanda lamang ng kawalang determinasyon, ng kawalang totoong layunin na ikaw ay tunay na magbabago sa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikaw ay tunay na gaganap sa mga kautusan sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alalahanin mo kapatid, kahit gaano ka kabait dito sa mundong ito, kahit gaano kahusay ang iyong pag-uugali, kung bagsak ang connection mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay katulad mo lamang ang mga yaong walang pananampalataya, na ang ilan sa kanila ay higit pang mabuti ang kanilang asal at pag-uugali kaysa sa mga Muslim. Subalit, sila, ang kanilang kaugal, ang kanilang mabuting mga kaugalihan ay dito lamang sa mundo. Wala silang gantimpala pagdating sa araw ng paghukom. So kapatid, ipagpatuloy mo lang ang iyong panata na ikaw ay magbabago na sa buwan na ito ng Ramadan, ang iyong pangako na aalagahan mo na ang iyong mga sala, kukumpletohin mo na ang iyong mga sala. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu an a'malihi yawm al-qiyamati salah.
Fa idza salahat saluha sa'iru amalihi wa idza fasadat fasada sa'iru amalihi. Nang ibig sabihin nito na ang unang-unang lilitisin sa tao sa kanyang mga gawain sa araw ng pagkabuhay na muli ay ang kanyang dasal, ang kanyang sala. Kung kaya't kapatid sa pananampalataya, huwag mong sayangin ang iyong pag-aayuno. Sabayan mo ito ng pagdarasal. Ang pagdarasal sa buwan ng Ramadan, sa mga obligado na sala, ang limang beses na pagsasala sa isang araw, Zuhur, Asar, Maghrib, Isha, at Fajar, at ang pagdarasal sa mga gabi nito, katulad ng Salatu Tarawih, alagahan mo ang pagsasala na ito, mga sunna, muakkada, mabigat na sunna na kung saan sa Ramadan mo lamang ito mapapractice ang mga dasal na ito sa gabi. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sino man ang magdasal sa gabi ng Ramadan, ang tarawih, nang may paniniwala at paghahangad ng gantimpala ay patatawarin sa kanya ang mga nakaraan niyang kasalanan. At ganun din ang Laylatul Qadr, abang-abangan mo ito. Wa man qama Laylatul Qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sino man ang magdasal sa mga gabi o sino man ang magdasal sa Laylatul Qadr, ibig sabihin ay magtahajjud siya, magdasal siya. At hindi natin alam kung alin sa mga gabi ng Ramadan ang Laylatul Qadr, bagamat ito ay malapit sa huling sampung gabi ng Ramadan. At sino man ang magdasal bilang pag-aabang niya sa Laylatul Qadr ng may paniniwala, paghahangad ng gantimpala, patatawarin sa kanya ng Allah ang lahat ng kanyang mga nakaraang kasalanan. Lagi mong tandaan, kapatid, na sa iyong pagdadasal ay nabubura ang iyong mga kasalanan. As-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Ang limang beses na pagsasala, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ibig sabihin sa mga pagitan nito, sa hadith na ito, ay tagapagbura ng mga kasalanan. No? Ang Jum'ah sa isa pang Jum'ah, ang Ramadan sa isa pang Jum'ah, sa mga pagitan nito ay binubura ang ating mga kasalanan. So inutusan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na itaguyod ang iyong mga salah. Wa aqimus salata wa atuz zakah, itaguyod, itayo ninyo ang pagdadasal, ibigay ninyo ang zakah. Wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafa minal layl innal hasanati yudhibna sayyiat. At itaguyod mo, itayo mo ang sala, sabi ng Allah, sa mga gabi, sa mga araw, ibig sabihin limang beses na pagdadasal sa isang araw, sapagkat tunay na ang mga mabubuting gawain ay buburahin niya ang mga masasamang gawain. Ibig sabihin, patatawarin sa iyo ng Allah ang mga kasalanan mo dahil sa iyong mga pagdadasal. At kapag nawalan ka ng dasal, babagsak ang lahat ng iyong mga gawain. At kapag bumagsak ang iyong pag-aayuno, ang iyong hajj, ang iyong umrah, ang iyong zakat, ang iyong sadaka, at ano pa man na ibada na gagawin mo, Kapag bumagsak ito dahil bumagsak ang iyong sala, iyan ang magiging dahilan na ikaw ay susunugin sa apoy sa araw ng paghukom. Sabi ng Allah, Ma salakakum fi saqar? Anong dahilan kung bakit kayo ngayon nariyan sa sakar? Ang sakar ay isa sa mga pangalan ng impyernong apoy. Ibig sabihin, lumalagablab na apoy. Anong dahilan kung bakit kayo nandyan sa sakar? Qalu, lam naku minal musallin. Ang kanilang isasagot, ito po ay sa kadahilanan na kami ay hindi napabilang sa mga yaong nagdadasal. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kapinsalaan sa yaong mga nagdadasal na kung saan sa kanilang pagdadasal ay pabaya sila rito. Fakhalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. At sumunod sa kanila ang mga tao na kung saan ay nagpabaya sila sa kanilang mga sala. Hindi sila nagdasal ng tama. Fasawfa yalqawna ghayya. Katiyakan sila ay ihahagis. Ito ay isang malalim na bangin sa impyernong apoy na kung saan ay tinatawag na ghayya, na sila ay parurusahan dito ang mga yaong mga nagpabaya, mga tao na hindi nila itinaguyod ang kanilang mga sala. Kung kaya't kapatid sa Islam, sa mga araw na ito ng Ramadan, ay sikapin mo na mapabilang ka sa yaong mga nagruruko. Irka'u ma'ar raki'in, magruko, magruko kayo kasama ang mga tao na nagruruko. At ang pagbabalik loob, pagbabago, lalong-lalo na sa buwan na ito, upang alagahan mo ang iyong mga salah at tutulungan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na iyong maitaguyod ang iyong mga dasal. Kumpletohin mo ang iyong mga salah and then isunod ang mga sunnah upang makamit ang pagmamahal ng Allah. At kapag ikaw ay minahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, pangangalagaan niya ang iyong mga pandinig, ang iyong, ang iyong paningin, ang iyong kamay, ang iyong paa mula sa anumang gawain na ikasusuklam, ikapupuot sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, pangalagahan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay sa kadahilanan na inaalagahan mo ang mga obligado sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng sala, at sinusundan mo pa ito ng mga sunna, mga gawaing voluntaryo na mga sala. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.